Isa na namang makabuluhang pagtulong at gawain ang ginawa ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo sa lalawigan ng Maguindanao kung saan isinagawa ang lingap sa mamamayan sa naturang probinsya kung saan ang pangunahin na layunin ay makinabang ang mga mahihirap. May report si Dennis Dimatingkal.
Upang makatulong sa mga mamamayan na kinakapos ng pangunahing pangangailangan sa pagkain, lalo na sa panahong ito ng tag-init, isinagawa ng Iglesia ni Cristo sa Maguindanao ang magkakasunod na aktibidad na Food Relief Operations sa bayan ng North Upi sa Maguindanao at sa Midsayap sa Cotabato. Sa Municipal Gymnasium ng Upi sa Nuro Poblacion nitong Biyernes ay anim na raan apatnapu't pito na mga individual ang nakatanggap ng mga rice packages mula sa mga kaanib ng Iglesia ni Cristo sa pangunguna ng mga miyembro ng ISKCON International. Bukod pa sa mga residente ng Upi ay nagmula pa sa mga karatig na bayan ng Lebak at Kalamansig sa Sultan Kudarat ang mga nakatanggap ng lingap na ito ng Iglesia ni Cristo. Sa Municipal Gymnasium sa bayan ng Midsayap naman nitong linggo ay nakatanggap ang may walong raan at labing siyam na katao ng mga rice packages mula sa mga miyembro ng ISKCON International ng Iglesia ni Cristo. Sa kabuuan ay umaabot sa isang libo apat na raan animnapu't anim na mga individual ang nakinabang sa civic action na ito ng Iglesia ni Cristo. Ayon sa isang ginang na nakatanggap ng lingap, ay malaking tulong sa kanila ang ganitong aksyon na isinagawa ng Iglesia ni Cristo.
Sabi ko po na nakakatulong po ito sa amin, sa katulad po namin na mahihirap, na at least po sa maliit po na bagay ay kahit na para sa iba po maliit lang po ito, pero para sa amin malaking bagay na po ito. Kagaya sa amin na maliit lang yung income, hindi, uh, hindi minsan kulang ang pambili ng, ng mga ganito. At least ito binigay sa amin.
Mula dito sa Maguindanao, Dennis Dimatingkal, Eagle News.